Yon mga boss, share ko lang yung ginagawa kong uh, Honda C R V Gen three dahil paminsan-minsan lumilitaw yung kanyang battery sign, tapos minsan umilaw yung kanyang A B S, tapos tumitigas yung kanyang manubela. So papakita ko sa inyo kung paano ko ito diniagnose. At the same time, tinesting na rin natin yung battery at saka yung charging system para malaman natin kung ano ba yung kanyang problema. So tutukan natin yung mga boss. Ayan, ngayon ditest natin yung battery niya. Regular flooded lang yan. Lagay natin yung C C A o yung kanyang cold cranking amps. Lalagay ko lang dito mga boss four hundred seventy C C A, tapos automatic rin naman yan, makikita natin kung anong C C A niya. Tapos kung pasado pa ba. Okay, sinelect ko siya dito ng four seventy and makikita natin yung result dito is need for replacement ng battery. Yan, medyo maliwanag lang. Ayan. So kailangan na rin natin palitan yung battery, pero mabilis pa rin naman siya mag-start. Ngayon naman, testing natin yung charging system. Charging. two five sir. Bitaw. Charging normal. Okay yung charging. Paki-headlight nga sir, tapos aircon. Ayun na, huli na eh. Bagsak siya oh. Pero tumataas. Patay mo muna yung aircon sir. Tumataas yung minor eh. Ng mataas. Okay na yung charging. Kung with aircon, thirteen point eight. Pag wala, fourteen. Good. Yan, yan. fourteen. Tapos naglagay ng extra ground.
May ano rin yan eh, may help din eh.
Factor din yan sir. Mm. Yung extra ground lang. Pero pwede mo rin naman tanggalin kung gusto mo eh. Pero kailangan mo muna linisin yung contact ng grounding dito.
Okay.
To alternator, surplus. Yan, nawala rin yung ingay niya.
So sir, wala ka ng battery niyan.
Oo. fourteen sir eh.
Oo.
Nag, nag-dose lang nung una nun. Yung bago ka mag-battery sign, nag-dose yun. Pero sana di na siya bumalik.
Sana nga. Kasi,
Hmm. Ito yung lumang alternator. Maingay na. Ayun. Nararamdaman na ako dito. Yan.
eh, inopen ko lang pag ano.
Sige lang sir, tingnan natin. Okay, fog light. Pwede mo rin i-hazard sir. Dagdagan mo na lahat. Okay, thirteen pa rin. thirteen pa rin siya, hindi bumagsak. Ayan, kompleto na yung mga ilaw niyan.
Hmm.
fourteen. Kaya. Nung una kasi drop talaga siya eh. Biruin mo, nag eleven, twelve nun. Pero kunti-kunti, unti-unti niyang inaangat. Pero yan, hindi talaga siya yung as in bagsak.